Yung celery. Ayan. Ayan siya guys. Hindi pa siya hinog para ano yung ano niya, buto. Ayan yung ating mga kamatis. Oh. Ayan. Ang daming bunga. Ayan, yung kamatis natin. Mm. Ang daming bunga. Ayan, overload na naman siya. Ayan, bulaklak na bulaklak. Yung ating ano, nag-harvest na ako ng, ng ganito at pinatuyo ko na kasi kukunan natin ng binhi. Ayan. Yan lang yung mga di na natin kailangan bumili. Ayan. Ayan, ang kamatis natin. Ayan. Ayan, may mga kamatis. Ayan, sayote. Wala pang bulaklak. Wala pang bunga. Ang sayote. Ayan, ang daming bunga. Ayan, ang dami ng harvesting. Ayan. Ayan. Yan ang baby tomato. Pang salad lang talaga siya. Pang salad lang. Yan, ang dami. Pang salad. Ayan, may gabi tayo. Ayan, hanggang tuktok. Hanggang tuktok. Ito yata pwede na ito eh, ano, yung buto niya, ang dami. Ayan. Ang dami nating halaman. Ayan. Ito naman yung malalaking kamatis. Ayan. Ayan, nilang dami nilang ano, kinain ng insekto. Ayan. Mm. Laki niyan. Lalaki ng kamatis. Ayan, hanggang Hmm. Ay, ang mga hinog ng baby tomato. Ang dami na oh. Ang daming hinog oh. Hmm. Ay, ang sarap pag pinitas mo. Ngayon pa, ngayon pitas mo tapos kainin mo, gawin mo salad mo. Ito. Sarap. Yan yung ating dragon fruit. Ito naman yung um, ay, dumami na. Ibang kulay yan eh.